Okay. Umpisa na yung ating pag-roofing, mga kamukil, ah. Nakaakyat na kami ng dalawang roofing. Ayan, oh. So, may mga bago tayong kasama, yung nasa taas. Bago natin yung kasama. Pero dati na yan sa akin, mga kamukil, no? Yung all around din kasi to. Pwede mapagkakatiwalaan to sa trabaho. Pati ito, mga kamukil, taga sa amin, no? Nung Sabado ng tanghali o hapon dumating. Ngayon siya nag-start. Lunes siya yung pinatira ko dito sa hagdanan. Bibigyan lang natin siya ng mga porma at saka layout. Yan. Habang dito sa baba, ano, prepare na siya sa paghahalo, mga kamukil. Para dito yan, mga kamukil, oh. Bubuhusan to dito ngayon. Tapos meron ding papalitada isa. Medyo nabago yung plastada ko sa pag-roofing, mga kamukil. Meron tayong apat na tao doon sa taas. Dalawa tagahila, dalawa din taga-plastar ng insulator. Dalawa din kami dito. Ano kung plano kasi dun, no? Ngayon nakikita ko hindi pwede. Pitsido yung area. Walang ibang pagdadaanan dito, no? O, dito nga pitsido pa para sa 8 meters. Pero tiniis na lang namin para walong piraso lang naman to. Daris nito, mga kamukil, 5.8 na yung taas niya. So kasyang-kasya na siya dito. Ito lang medyo mahirap. Oh, hopefully matatapos to mamaya, no? Kung may matira man, okay lang lang dyan, no? Yung pinaka-dropping natin sa roofing. Oo, madalas na rin kasi yung ulan, mga kamukil, kada gabi, no? Kaya hinabol ko yung pagro-roofing dito. Okay, mga kamukil, no? So alas 10 yung oras natin. Tapos na kami nagmerienda, akyat na naman sila, mga kamukil. Napapansin nyo, marami na rin kami, mga kamukil, no? So ako ngayon, aalis ako dito para gagawa ako ng quotation para may matrabaho yung iba, mga kamukil. Kasi marami na tayong kasama. Kailangan natin ng trabaho ng project. O, pupunta ako ng bahay, gagawa ko ng quotation para mai-submit ko kaagad. At nang Mabigyan na naman natin ng trabaho itong mga kasama natin kasi kung nandito kami lahat mga kamukil, kakapusin tayo dito. Kakapusin tayo dito na ano ko na yan. O, dahil mahirap din tayong tumanggi o mahirapan akong tumanggi kapag yung tao lumapit sa akin nangangailangan ng trabaho. Napilitan akong tumanggap ng kasama, no? O, may project na naman na lumapit sa atin, gagawan ko ng quotation para doon natin sila i-assign kapag ma-okay yun. So dito kasi pormado na to mga kamukil. Pwedeng mga finisher na lang maiwan dito yung ating diskarte. So gusto ko mang isa-isa lang muna yung project mga kamukil, pero kapag ganito na karami yung kasama ko, may nanganga-apply pa na marami. So, depende lang sa lumapit sa akin magpatrabaho. Ano natin, no? Hirap kasi tanggihan kapag pamilya na yung pag-uusapan mga kamukil, no? Nanganga-apply sa atin. Talagang mahihirapan akong tumanggi. Yung gagawin ko, maghanap na naman ng trabaho para sa kanila. Maayos naman itong mga kasama ko dito, mapagkakatiwalaan. O, maraming magagaling dito sa mga kasama ko. Pero siyempre isa lang yung masusunod natin. Sa bawat part ng trabaho may isang masusunod. Dito sa mason may isang masusunod. Sa welding natin may isa ding masusunod. Diyan sa roofing may isa ring masusunod, no, para hindi magkagulo-gulo. Dahil wala tayo dito ngayon. Okay, yung pagro-roofing ayan na. Simula kaninang umaga hanggang dito mga kamukil, lampas na sila dun, no? So isang araw to, matatapos to mamaya yung target. O bukas, ceiling joist na. Ceiling joist ng trabaho bukas, tapos may magkakabit na ng wall cladding natin. Habang may magsi-ceiling joist, may magkabit ng wall cladding. Tapos meron ding magpre-framing dito. Yan. Sana lang pagkaloob ng Diyos, maayos yung pangangatawan ng ating mga kasama. This week mapupurma na tong second floor. Lahat mapupurma na. Yung trabahuin na lang namin next week. Ito ng interior. Paglalagay na ng mga PVC ceiling natin. Tapos pagkakabit ng PVC wall natin. Ayan. Yun na yung ating target sa next week, no? Dahil ngayong linggo, sana lang ipagkaloob ng Diyos, no, na maano natin to lahat mula dyan. Pagkakabit ng wall cladding papunta dun. Umulan man o umaraw mga kamungkil, ito yung hinahabol ko kasi gabi-gabi nang umuulan dito, eh, nagbabadya na yung ulan lagi. Hinahabol ko na maroofing na siya, tama-tama, no, yung target ko, yung plano. Umayon siya sa kapanahunan. Papasalamat tayo sa Diyos.
So, yun lang, ha, ang ating update. Habang dyan, nagbubuhos na. Ayan. Tapos, pa-deliver ako ng materyales para dito. So, dito mga kamukil, hindi ito kasali sa kontrata ko. Ganun kaganda kapag may kontrata tayo. Makikita natin kung ano yung mga nakapaloob na trabahuin sa presyo nating binigay sa kanila. So, ito wala to dito. Automatic. Additional to, no? So, tatapusin muna to tapos kukumputin ko magkano yung nagastos dito. Kasali yung nagtrabaho, no? At syempre, bilang isang kontraktor, kailangan din natin kumita ng konti. So, kukunan natin ng overall costing ng 3%, no? Yun yung maging sa akin. 3 to 2% yung kukunan natin. Nagtrabaho dito, yung materyales na nagastos dito. Tapos, kunan natin ng 2 to 3% lang, no, yung ating kukunan para sa atin bilang isang foreman o nagdadala sa trabaho. Ayan na. Tapos yung ating hagdanan, ongoing. Ayan na. May design tong hagdanan natin. Hindi ito sa, iniba ko naman yung mga gawa kong hagdanan. Ayan. Abangan nyo lang pag matapos to. Okay. No. Parang hindi maabtan ng isang araw, maabutan ng isang araw mga kamungkil yung pagro-roofing. No. Wala pang alas 11. Yan na lang, isang latagan na lang, isang yero na lang. Mula dun. So mamayang hapon yan na lang maliit na dropping natin. Hindi maabutan to ng isang araw. So pagka matapos nila ng hindi abutan ng isang araw, okay na, relax na mga kamungkil, no? Hindi na tayo lugi dyan kapag kaganyan. Napakalapad nitong bububungan. Ano? Tapos parang hindi maabutan yata ng isang araw. Yan. Buhos din sila mga kamungkil dun sa ating kanal, no? So, apat din sila dito. Tapos apat din sa taas. Tapos may isa tayong welder dyan sa ating hagdanan. Tapos meron tayong isang mason dito sa likod. Lalagay ng pintuan, nagli-layout ng pintuan dito mga kamukil. Yan. Concrete jamb kasi to dito kasi aluminum. Aluminum door yung gagamitin natin dito. Yun yung request ni kliyente. Oh, ayan, plastado yung pagkatrabaho. Tapos dito, ibubuhos nila to dito. Nabuhusan na to mga kamungkil ng isang bagsakan nila. Ayan o.
Pangalawang bagsak nila ngayon, siguro mapupuno na tong ano, mapupuno na tong pinaka buhos natin na foundation. Tapos ang susunod mamaya hapon, ito na pagpo-flooring. Ano, yung kanal natin, you know, kapurma yan, bagsak dyan sa pinakaloob ng ating kanal. So, ito, dito tayo magkakanal. Itong ginawa namin unang kanal mga kamungkil, ito. Nagkamali ako dito. Ha? Palaliman to. I-ano natin to. Sisirain natin to. Gagawa natin ng bagong kanal na malalim. Dito kasi yung ito, okay siya dito mga kamungkil. Oh. Dito yung sumablay, oh. Ayan, oh. Napapansin nyo, dito yung bagsak ng tubig. Dapat malalim. Nasa ilalim. Ito yung pagkakamali natin dito. No? So, itong part na to dito hanggang doon. Babaguhin yan.